Ayan guys, yung bunga ng bawno. Yan, nakikita nyo ba guys yung bunga ng bawno guys? Nakikita nyo ba? Ayan, marami yan. Andun, no? Ayan, doon. Marami yan siya guys. Ang laki ng puno niya. Kaya nilampasan namin yung kapaligiran para... Ha? Oh, buta na diha. Nana po may nakuha nga saging guys. Nilampasan yung kapaligiran guys para pag naghulog na siya. Wala pa siya hinog nung no? Wala pa nahulog. Si bunga guys to adag ko kayo. Ah, ito bunga niya to. Sana ba? Eh, hindi makita yan. Ayan doon. Ang baba kasi guys, walang bunga yung baba. Ayan. Sa taas yung bunga niya. Oh! Ano na guys. Ayan siya. Pero hilaw pa. Bunga niya guys. Ayan yung bunga niya guys. Hilaw pa siya. So, nandito na talaga kami finally. Tapos may nakuha din kaming saging. Dalawang, tatlong bulig na yung nakuha namin. Ito, fresh talaga yan from the puno. Yung hinog na yan. So, finally, nandito na kami sa ilalim ng puno ng bawno. Hindi ko alam kung anong Tagalog ng bawno. Unsa ni Tagalog sa bawno, no?
Bainit.
<laughs> Katawan ka ni Yuyo. Sa Tagalog sa bawno daw is bawne. Bawne. Ah, marami siyang hinog, guys. Ay, hinog! Marami siyang bunga. Excited ako magpahinog na. Marami siyang bunga. So, kaya sana siya lampasan talaga sa paligid para pag nahulog-hulog na yung mga hinog na guys, hindi kami mahirapang hanapin. Ayan, meron ding nahulog. Ayan, may nga nahulog na. Na. Hmm. Dagko na kaayo sa ibabaw. Uy, mga sunod semana ani, mga hinog na ni. Nahulog to sa hangin guys. Sobrang lakas ng hangin nung nakaraang gabi. So, dito lang yan. Pwede ba makaon nong og hilaw nong?
Ba?
Ang kasayod nako kanang medyo hilaw-hilaw, dili gyud kanang hilaw kaayo sa nga tanan. Ha? Ah, daot ibutang ra na iyo. So, mao ni guys among nalampasan doon sa baba. Galing kami papunta, ito yung ano namin. Galing sa baba papunta dito sa puno ng ano. So, diyan na kayo guys, tapusin lang namin yung aming paghahabas. Kasi hindi na kami matapos kasi video lang ako ng video. <laughs>
Ilan sa ubos yo, katong tungod sa lubi yo, katong sa ubos sa dulo. Katong ubos.
So, bye now guys. Thanks for watching. Please subscribe my YouTube channel and please the hit notification bell para ma-notify kayo bago namin na bago kong videos. Dili na dire apilan dapit sa mga kilid-kilid.
Wa may bunga.
Na uy. Hay wa. Kadaghan ana. Bye guys.